Magandang buhay mga ka-garden. Ayan, meron akong nabili na mga herbs na fifteen pesos, fifteen pesos, fifteen pesos, fifteen pesos yan. Magandang buhay. Mamimili kami ng ano, herbs. Dito ito sa Paligdawan. Ito pa pang Ate Aidsa, maganda siya. Maganda yung deal nila. Ay, ano to? Ano nga ito?
Italian, oregano po.
Anong, anong lugar to?
Kulong
Pulong Bunga Garden. Wala siyang garden name.
Ah, likod sila po. Likod.
Wala siyang garden. Ah, yung mga mint mo. Anong mint ka meron?
Java mint, peppermint, lemon mint, choco mint.
Lemon, lemon mint. Gusto ko lemon mint. Magkano to?
fifteen lang po yan.
fifteen. O, diba? Deal po. Ito, te, I'd say.
Hmm, ganyan.
Maganda to siya. Kailangan laging putulan. Mabilis lang siya lumago. Hmm. Kasi nawala na yung deal ko. Bili ako dalawa. Ay. Bakit magkaiba yung dahon dito? Anong pinagkaiba nito?
Wala, ganun din yan ninyo.
Ah, magaganyan din siya. Ito tayo, Italian oregano, fifteen pesos, diba? Asan na yung mint mo?
Ayan po.
Ito, magkano?
Hmm. Yan po, ano.
Blue turnip.
twenty po.
Asan ang lemon mo? Gusto ko lemon.
Hmm.
Java yata ito eh.
Lemon mint din.
Ito. Ito yung gusto ko. Ito yung lemon mint. Ito, fifteen pesos lang to mga ka-garden.
Magkano yung mga talong? Magkano yung talong? Talong mo ba?
twenty po.
Yan.
Ang amoy niya ay Mentos. Oh,
Ano yan?
uh, amoyin mo, Ate Aids. Ka amoy niya Mentos. Ito lang ito. Meron pa doon, oh, mga peppermint. Ito yung pa mga pa. Magkano talong?
three pesos lang.
Ano yun doon? Mint din?
Yan po.
Ha?
Yan po.
Doon? Dito wala kasi siyang garden name. Ito yung ano, ano siya ng dali. Ayan. Maganda. Hanap ako. Ito fifteen din to. Kulantro.
Oh, fifteen pesos lang ito mga ka-garden. twenty yan? Siya, ano-ano to? Magkano to pala? fifteen. fifteen. Pero pag mga gulay, ano yan? twenty. Ayan, bumili kami tatlo. Pero pag mga ganito, herbs, mga ano, ay fifteen pesos. Ano ba ito?
Sunrise po yan.
Ha?
Morning grass.
Morning grass, magkano? Nagugulay to? <laughs> Alam mo.
Ano yan, nagugulay? Panlandscape yan.
Pang landscape, ano nangyari niyan?
Ah, landscape lang.
I-free mo na lang yan sa akin, oh. Ano yan? Tatapon niyo na yan?
Wala ba?
Yan?
Ito?
Kala ko, tapo, ano, may tae ng aso. Ah, pang landscape lang pala. So, yun ang mga ka-garden. Oh, wow. Ganyan yung...
May, may
Ito mga ka-garden ang nabili ko doon. Ito naman, magkaiba yan sila. Pero fifteen pesos pa rin yan. Yan kasi ibang, ibang garden to na nabili ko. Ito lang yung nabili ko doon. Oh. Ayan. Ito yung gusto ko na. Kasi maganda yan siya pag tag-araw mga ka-garden. Pag ulan kasi ulan ng ulan nalulusaw yung mga mint ko eh. So wala na akong masyadong gaanong mint oh. Lemon mint na lang ang, ang natira. Ito naman ay Java mint, matanda na. So yun lang mga ka-garden. Ulitin ko po, sa Pulong Bunga yun. Ah, wala silang garden nilagay. Tapos malapit siya sa Dali na ano, na grocery. So, Pulong Bunga silang Cavite. So yun lang.